Nang tumama ang maagang sinag sa lumang portrait ni Attorney Rogelio Paredes sa dingding ng sala, tila nagigising din ang init ng ulo ni Samsam Paredes, 14, nagbibinata sa yabang ng isang grade 9 na laging pasang-awa sa GMRC, dahilan para lumipad ang boses niya sa buong bahay. "Ate Linda, ilang beses ko bang sasabihin, huwag kailanman ninyong gagalawin ang desk ko!" Nasa harap niya si Linda Baronda, 26, 2 linggo pa lang nakasambahay mula Kalibo, naka-uniforming beige na medyo gusot dahil kararating lang mula palengke. Nakayuko, hawak ang basang pamunas na parang nagmamakaawa ring huwag malaglag ang dingding ng hiya sa dibdib. "Ah, Apo, hindi ko po sinadya." Mahina niyang tugon, nanginginig ang kinaraya sa gilid ng dila. "Pinunasan ko lang po kasi may natapon juice kagabi." Pero si Sam, nadagdagan ng adrenaline ng ego nang makita niyang nasa ilalim ng baso ang pinakabago niyang gaming mouse, nabasa ng kaunti at ayaw mag-click. "Ay naku, tingnan mo, 2,000 pesos yan, ate! Alam mo ba kahit allowance ko kulang dyan?" Sigaw niya, sabay turo sa ilong ni Linda na parang baril na gustong pumutok ng bala ng paninisi.
Bago natin ipagpatuloy ang kwentong ito, paki-comment sa ibaba kung saang probinsya kayo nanonood. Kung nag-enjoy kayo sa mga ganitong kwento, pindutin ang like at mag-subscribe. Panoorin niyo ang video hanggang dulo dahil talagang nakakagulat at hindi kapani-paniwala ang twist ng kwentong ito.
Sa may kusina, napatigil ng ina ni Sam na si Olive. Kumakain pa ng puto't dinuguan, pero agad lumapit nang makitang namumuo ang luha sa sulong ng mata ni Linda. "Sam, Sam, hinaan mo naman," saway ni Olive, pero hindi niya masyadong pinapansin. May ka-Zoom meeting pa kasi siyang hinihintay at ayaw na maantala sa gulo sa bahay. "Ma'am, you said linis means linis. Eh paano kung na-short yung motherboard ko dyan?" Sagot ni Sam sa malutong na Ingles, sinadyang lakihan ng accent para ipakitang mas mataas siya sa kausap. Si Linda, tiniklop ang pamunas, ni hindi makatingin. Sumandali pa ay nagpaandar ng isa pang bala si Sam. "Bakit kasi kinuha natin tong probinsyana? Hindi man lang marunong gumamit ng tissue, basahan agad." Humindig ang balikat ni Linda, pero inipit niya husto ang bibig, naaalala ang bilin ng recruiter. Basta kahit anong mangyari, ma'am sir lang, huwag makikipagsasagutan. Binuksan ni Sam ang phone, nag-record pa ng video. "Guys, tignan ninyo tong bagong kasambahay namin. Ginawa ng car wash yung setup ko." Sabay halakhak na parang audience ng The Voice na nilagyan ng laugh track. Sa frame, kitang-kitang namumulang mata ni Linda, pero mas humigpit ang hawak niya sa pamunas. Iniisip niyang sana'y hindi masira ang trabaho niya dahil sa isang basong natapong juice.
5 minuto ang lumipas. Naghiyawan ang mga aso sa labas. Dumating ang van ng kumpanyang kinatrabahuan ni Olive, hatid ng Swedish client na si Mr. Victor Lundgren, Global VP ng tech firm na maglalagak ng multimilyong piso sa legal practice ng ama na si Rogelio Paredes. Inasikaso ni Olive ang bisita at si Sam naman biglang nag-shift ng mode. Hinila si Linda sa gilid at bumulong. "Umayos ka! Kung hindi, sasabihin ko kay ma'am na yung uniform mo dapat palitan na. Kaso, gastusan yun. Baka maipakaltas nila sa sahod mo." Yumuko si Linda. Kinamot sa isip ang natatandaan niyang panalangin. "Ginoo, sabta ako." Pagpasok ng grupo sa sala, sumalubong si Sam na parang perpektong host. "Welcome, Mr. Lundgren. Have a seat, sir." Napangiti ang kanong na mahaba ang pangilalim na bigote. Binunot ang maliit na kahong kahoy mula sa bag at inaabot kay Sam. "This is for someone named Linda Baronda. Is she here?" Biglang gumuho sa paa ni Sam ang yabang, napatingin kay Linda na nanliliit sa sulok. "Ah, yes, that's her." Nag-aalangan niyang tugon. Lumapit si Mr. Lundgren. Inabot kay Linda ang kahon. "From my wife, Dr. Ingrid. She says thank you for saving my daughter's life at Kalibo Airport." Lalong naguluhan ang Paredes family. Si Olive napapatakip sa bibig. Si Sam nawala ang kulay sa pinggi, samantalang si Linda mismo, di makapaniwalang maaalala pa siya ng pamilyang puti na pinagsilbihan niyang on-call volunteer nurse bago siya lumuwas ng Maynila. Bumukas ang kahon, isang bagong Razer Gaming Mouse Model V3 Hyperspeed na di hamak na triple ang presyo ng nasira. "Dr. Ingrid heard you were helping the son of your employer set up his computer. She thought he might like this." Paliwanag ni Mr. Lundgren sa medyo barok na Tagalog. Napayuko si Sam. Gusto niyang biruin pero nakalunok siya ng kapirasong hiya. Hindi pa roon nagtapos. Nilabas ni Linda ang isang sulat na naka-emboss na gold paper. Offer letter from Ingrid Lundgren Foundation. Full scholarship for a 2-year nursing bridging program plus stipend if she wants to continue the vow she showed during the choking incident of little Astrid. Lumakas ang paghigop ng hangin sa loob ng sala. Si Olive naluluha but proud. Si Sam, halos sumabog ang utang na loob na kanina di man lang gusto niyang ibigay. Lumapit siya kay Linda, nanginginig ang daliri. "Ah, ate, sorry, na-stress lang ako, hindi ko alam." Pero ngumiti si Linda, yung madalang ngiti na parang sangkap na ulo ng manok sa batchoy. Bihirang ihain pero kapag lumabas, bumabango ang buong paloko. "Sir Sam, sige lang, manubo ra ta tanan," sabi niya sa Kinaray-a at inulit sa Tagalog. "Lahat po tayo nagkakamali." Umupo si Mr. Lundgren, tuwang-tuwa na may nasaksihang batang humihingi ng tawad. Hinawakan niya sa balikat si Sam. "Young man, in Sweden we say, respect is the gear that never breaks. Maybe you install that first before any mouse." Naghalakhakan ang lahat, maliban kay Sam na pulang-pula pa rin pero ngumiti parang dinugtungan ng bagong string ang gitara ng konsyensya niya.
Tinapik ni Linda ang kamay ni Sam, ipinatong ang Razer gaming mouse sa palad ng batang kanina ay nagbabantat sa trabaho niya at sinabing, "Gamitin mo po, promise mo lang, alagaan mo." Sa likod, si Olive muling pinilit pigilan ang luha, lumingon sa asawa niyang nakangiti sa portrait, parang sumasang-ayon kahit litrato na lang natitira. Mula sa kusina, sumilip si Nanay Letty, ang senior cook, nag-sign of the cross at sabing, "Salamat Diyos ko, nabinyagan na sa hiya ang batang yan." Pagkalipas ng ilang minuto, nagkakape na ang mga bisita. Nilapitan ni Sam si Linda dala ang screwdriver set at manual ng lumang mouse. "Ah, ate, turuan mo naman akong kalasin to para masalvage pa yung sensor at di sayang." Tumawa si Linda. Hinila ang silyang kahoy, pumwesto sa tabi ng batang kasing edad lang halos ng kapatid niyang iniwang nagbabantay ng talaba sa Aklan. Para sa unang pagkakataon, di siya nakaramdam ng yabang o hiya, kundi ng pasensya na mas mahigpit pa sa tahi ng lumang uniporme. At habang kinakalikot nila ang nasirang mouse, tahimik nag-uumpisa ang panibagong script ng bahay. Tuwing hapon, si Sam ume-mentor kay Linda ng basic English. Tuwing gabi, si Linda naman nagtuturo ng Kinaray-a at paghabi ng pinya. Isang buwan lang, nakakapulso na si Sam ng "Ako gid si Sam, salamat gid," sa tiyempo ng katutubong accent, at si Linda nakakapagsabi na ng "Please pass the screwdriver" na parang spring na inikutan ng bagong kurot ng pag-asa. Gabi-gabi, nilalagay ni Linda sa ilalim ng unan ang scholarship letter, parang pangako na hindi na niya papayagang matinag ng isang basong juice ang direksyon ng buhay niya. Samantala, si Sam nagsisimulang mag-vlog ng House Helper Hacks. Tampok ang pagtatahi, pagdidilig at paglilinis kasama si Linda. Una niyang content na hindi formal o scripted, kaya nag-viral. Sa comment section, may nagtatanong kung bakit matyay ang accent ni Sam kapag binabanggit ang tubtub. Natatatawang siyang nag-reply, "Di kayo updated, open source na ngayon ang katutubong idioma." Bawat share, bawat like, parang tuldok ng honey sa mapait na kape ng nakaraang hiya. Pagkaraan ng isang semester, si Linda naka-enroll na sa online nursing review, fully sponsored. At sa tuwing magle-lecture siya tungkol sa airway obstruction, hindi niya makakalimutang ikwento ang maliit na batang sinabihan niyang "Relax lang" habang hinihila niya ang fish cracker na bumara noon sa lalamunan. Batang ngayon ay nakaupong katabi niya tuwing dinner. May hawak na bagong mouse pero marunong nang mag-share. "Ate Linda, ikaw muna maglaro, pagod ka." Sa sulok ng sala, nananatili pa rin ang portrait ni Attorney Rogelio. Pero kung noon ay tila nakamasid lang, ngayon ay parang nakangiti sabay kay Olive na nag-uusap kina Mr. Langgren tungkol sa bagong outreach project, libreng English, Hiligaynon at Kinaray-a workshop sa barangay. At kung meron mang pinakamalaking plot twist, yun ang bagong rule sa bahay. Bawal ang magtaas ng boses sa sino mang may hawak ng pamunas dahil maaaring yun din ang kamay na magsasalba sa'yo sa susunod na pagkakataon o mag-abot ng regalo galing sa kabilang panig ng mundo. Hindi man sinadya, napapailinging si Sam tuwing naaalala niya ang araw na halos ipagtabuyan niya si Linda. Humihinga siya ng malalim, dinadama ang bigat ng Razer mouse sa kamay, at binubulong, "Respect is the gear that never breaks."
At dito, nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas alas 6 ng umaga, kaya stay tuned!